Yan, nakikita nyo, Caltex. Ito yung Ortega's Avenue. Yung building na yan ay Wilson Street. Dito tayo. Yan. Vape Planet. Yan guys, uh, magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa Ortega's Avenue. Bibili tayo ng bagong vape. Kasi yung bagong vape natin ay hirap hanapan ng bala. Yung version two. So pupunta tayo dito sa Vape Planet Station. Dito tayo bibili. Yung likuran ko, kita nyo sa Shell. Papakita ko sa inyo guys kung saan ang pwesto nila. Guys, nakabili na tayo. Isang set, uh, seven hundred fifty. Kasama na yung bala at saka battery charger. Ang binili natin ay strawberry flavor. Ibang brand na naman yung vape natin. Ultra. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan, papakita ko sa inyo mga kamaster. Yung bagong vape natin. I-unbox natin. Alright, huwag niyo pala kalimutan. Like, comment, and subscribe. Kuya O M P S T V. Alright. At yun na guys, nakabili na tayo ng bagong vape na naman. Panibagong vape, panibagong taon. Ito, ayan o. Nakita nyo? seven hundred fifty. Isang set na yon. Decharger din. Dito lang yan sa Ortega's Avenue, sa Green Hills, San Juan. Yun ang nabili natin kasi yung luma natin na vape, mahirap hanapan ng bala. Tsaka yung bala nun, di pa parehas, may four fifty, may five hundred. Ito, ano lang, three fifty lang. Yan, papakita ko ito yung laman, yung laman ito guys, papakita ko sa inyo. Yan. Ito yung laman. Isang set na yan, yung bala nandito na sa loob. Kinabit ko na. Yan. Ang pinili natin kulay silver. Yan. Ganda. Natatanggal yan sa loob. Ayan o, oh, natatanggal. Yan. Okay. Mamaya, i-ano natin, may adjustin yan sa loob. Ayan o. High and low. Na-adjust to. High and low. Kung gusto mo mahina ang, mahina ang usok, adjust lang. Kung gusto mo malakas ang usok, adjust mo lang din. X-Vape Ultra. Ito yung bago natin. Hindi, hindi mahirap to hanapan ng bala guys. Madali lang. Kasi marami silang stock. Marami silang stock na bala. Hindi mahirap, hindi mahirap hanapa, hanapin. Tsaka mura lang.